Gipakita sa mga sundalo nga sakop sa 6th Field Artillery Deadly Accurate Battalion, Army Artillery Regiment, Philippine Army ang ilang abilidad sa gihimong 9th Live Fire Exercise ning gayon sa H34IB, 11th ID, Philippine Army, barangay sa Lunayan, Midsayap, North Cotabato ning baguhay lang. Gipanguluhan ni 6th Field Artillery Battalion Commanding Officer, Lieutenant Colonel Erwin Albesa ang Live Fire Exercise. Ang nasbutang pagbansay gihimu isip kabahin sa nagpadayon nga Regiment's Proficiency Project sa tingad ang mapalambo ang Competency-Based Training Certification Program aron masigurong mahanas ang Howitzer Firing Unit o gang ilang mga personahe sa Artillery Operations. Ang meticulosong assessment gisalig sa Regiment Certification Committee kun RCC, tumong sa misyon sa RCC nga ma-evaluate o ma-assess ang kahibalo o kahanas sa mga personahe o firing units sulod sa Deadly Accurate Batalyon. Positibo ang resulta sa certification process. Gibutyag na ang mga personahe nga nadistinos sa Bravo Battery Six Field Artillery Batalyon and Headquarters o Headquarters Batteries 6 FAB nagpakita sa ilang tagsa-tagsa katalagsaon nga kahanas. Gila sa Regiment Certification Committee ang talagsaon ng mga tropa. Agig pa ila sa ilang mga nahimo, gihatagag pa ang mga personahe sa Bravo Battery o Headquarters 6 FAB alang sa ilang tagsa-tagsa ka mga katungdanan. Ang Army Regiment 16th Life Exercise nagsilbiisip testimonya sa dedikasyon o kahanas sa Deadly Accurate Battalion. Pinaagi sa padayon ng mga paningkamot, gisiguro nila nga ang ilang home howitzer fighting units o mga personahe magpabilin nga una sa excellence sa artillery operations. Kini nga kalampusan, nagpakita sa dili matarog nga pasalig sa Philippine Army sa pagpadayon sa labing taas nga mga sumbanan sa kandam sa militara. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!